Good day, mga kadudoy, no. Ug karon, mga kadudoy, no, naabot na pud atong gi-order nga tae, no. Atong gi-order nga tae sa Shopee naabot na, no, para ato na pud ning sungogon ning mga bata na pud diri be. Mao ni atong gi-order sa Shopee nga mga tae, kadudoy. Mura gini siya tae, no. Duha ni kabuok atong gi-order, no, kay duha man ni sila ka klase nga tae ara. Humok pud biya siya. Mura gid siya kanang tae sa iring, no, og iro. Duha na sila kabuok. Humok na siya, mga kadudoy, og tara, mga kadudoy, uban ko ninyo, no. Wala, tanawa. Nalibang na. Punita na. Awa, babe. Nagingnan ako bitaw ganina nga. Yay. Siligi, punita ka, babe. Kuan kay kag tae sa iro. Dali ba?
Ah, dili ko. Ah, dili.
Oh, tama ba? Bago lang ko napagyoy ko ano. Sa basa. Dali eh. Pagkuha dito kuan bi silupin bi. Migi. Dol. Dali dire, dali dire. Ano, mga kadudoy, ang tae. <laughs> Ang gani kag tae dito sa Accord, babe. Paano sana, bebe? Babe. Hey, be.
Yeah.
Video eh kay among ikuan. Kung saan mo paghipos. Si Gabi og kuan, ikuan diri ang uy, ayo ko kuan na diri kay ikaw mo gunit ang isa. Dali ah. Iyan na ba bukad? Bugong eh. Ay, sige, glass ya. Di mo manghipos ha.
Ano to?
Busog.